Natatandaan niyo yung 7 diablong binigay ko? Natatandaan niyo? Okay. Kaya ho sila 7 sapagkat responsable sila sa mga uri ng kasalanang nakamamatay. Tandaan niyo yan, ha? Deadly sins. Catechists, do you know the 7 deadly sins? The capital sins? Let's begin. Beelzebul is responsible to the sin of gluttony. Di ba magandang tukso yan? Katakawan sa pagkain? Yung tipong may kakain pa, magsusubi ka na. Mga Sharon kayo. Busog na, gusto pa rin. Kumukuha ng mga hindi nila mauubos na pagkain. Gluttony yan. Alam nyo ngayon, matindi ang panawagan sa gluttony. Bakit? Lalo na, tingnan nyo yung mga anak ninyo. Mga anak ninyo, mga apo ninyo, mga kabataan. Lalo na kung meron silang smartphone. Hindi nyo ba nahalata? Yung mga bata, pag ayaw nila ng pagkain, magpipipindot lang, may delivery ng darating. That is gluttony. Kasi ayaw nila nung inihain nyo. Ayaw nila nung ulam. Turuan nyo ang mga anak ninyo na kung anong inihain ninyo, kainin nila. Pinagpaguran nyo yun eh. Di ba? Sabihin mo sa anak mo, "Anak, pinagpawisan ko yan." Sasabihin ng anak mo, "Ew, may pawis." Hindi. Gluttony yun. Yung ayaw mo na nakahain, maghahanap ka ng ibang ulam. Ha? Turuan ng mga anak. Huwag silang papadaig kay Beelzebul. Magpapasko na naman. May mga potluck tayo sa mga ministries natin, ano? Party, tama? Yung iba dyan, gluttons talaga. Bakit? Magdadala ng 2 tilapia, mag-uuwi ng 3 bangus. Get the point? Gluttony. Parang ganito sinasabi. Ito ang isang sample na matinding gluttony. Gusto ko itong pagkain na ito. Gusto ko ganito karami. Gusto ko ganito pagkakaluto. At gusto ko ngayon na. Gluttony. Kaya tingnan niyo po yung smartphone ng anak ninyo. May Grab, may Panda Express. Diba? Ngayon, konting pindot lang, may Starbucks na na darating. Dati, kailangan mo pang mag-agaw buhay, makatikim lang ng Royal.
Di ba? Ganun tayo nun. Inabutan niyo yun, yung Royco. Nako, inabutan ko yan. Kailangan pa magkumbulsyon, makatikim ka lang ng Royal. Tsaka ng Skyflakes na isasawsaw mo. May sakit ako, ma. Ibili ng Royal yan. Ako din may sakit na. Oh? Diba? Kaya mas maganda yung dati. Matiisin tayo eh. Next. Belial. Katamaran. Ha? Alam niyo po yung sloth. Ganito po yan. Huwag mo sabihin na dahil marami kang ginagawa, eh masipag ka na. Ulitin ko, huwag mong sabihin na dahil marami kang ginagawa, masipag ka na. Bakit? Kasi pwede pa rin tinatamaan ka ng sloth kahit marami kang ginagawa. Paano yun, Father? Kasi itong definition ng sloth. Doing many things except for the one thing that you have to do at that moment. Nakuha niyo yung sloth? Marami kang ginagawa maliban dun sa dapat mong gawin sa oras na yon. Alam niyo yung mga anak ninyo, busy yan. Oo, mag-TikTok, mag-Facebook, mag-Instagram. Kayo rin, di ba, minsan? Busy-busy kayong kapapanood ng telenovela. May ginagawa ako. Ang ginagawa mo? Nanonood. Pero tingnan mo, ano ba yung dapat mong gawin? Pag ginawa mo na yung dapat mong gawin sa oras na yon, then you're not being lazy. Pero ito, nananawagan sa inyo, si Belial. Mga church workers, ha? Papalit ka na lang sa serve mo, sabihin mo may sakit ka. Alam ko na alam ko yan. No? Sabihin mo nasa, may family reunion tayo. Ikaw naman magte-text ka, palitan mo naman ako, sister, ang taas ng lagnat ko. <laughs> Che. Okay? You get the point? Tukso na magkaroon ng katamaran. Next. Oh, Asmodeus, oh, lust. Kahalayan. Okay? Dati oh, nasa ako sa Antipolo Cathedral. May nagpa-bless. Sabi sa akin, Father, papabless po kami. Ano yung papabless nyo? Motel po. Ha? Motel? Binabless ba ang motel? Binabless ang motel? Anong prayer doon? Lord, sana dumami po ang customer nito. Ganon? <laughs> Eh, hindi ko alam kung anong gagawin ko noon eh. Pinuntahan ko na lang, pero nagwisik-wisik lang ako. Buti nagsara.
Sarado na. Binibigyan pa akong discount. Eh sabi ko naman, bibigay ko na lang ho kay Father Rock. <laughs> Rock, kung nanonood ka. <laughs> Okay. Pero ito po ang madalas na panunukso sa lust, si Asmodeus. Biblical po yan, si Asmodeus. Check na po. Ang antidote po niyan si Saint Raphael. Okay? Next. Envy. Leviathan. Inggit. At naniniwala po kayo na sa simbahan, sa paglilingkod, sa parokya, walang lugar ang inggit? Naniniwala kayo? Oo, tama. Alam ko na mahina sagot nyo. Kasi naiinggit din kayo. Mga haliparot kayo. Siya na naman ang pinansin ni Father. Bakit siya na naman ang naglektor sa fiesta? Mas mahaba ang airtime niya. Bakit pag online sila? Kasi nga pangit ka. Okay? Biro lang. Inggit. Alam niyo po, yung mga naiinggit, tandaan niyo po ito ah. Yung mga naiinggit, ito po yung mga hindi marunong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap niya. Kaya siya naiinggit sa iba. Pansinin niyo. Look into yourselves. If you are envious of others, then maybe you lack gratitude. No? You lack gratitude in God. Baka hindi ka kasi kontento sa mga biyaya mo. Kaya sinisilip mo yung biyaya ng iba. Bakit siya meron, ako wala? Nako, isipin mo, meron ka rin na wala siya. Huwag ka mainggit. We are all equally blessed here. Amen? Are you blessed? Then there's no room for envy in your heart. If you only you are grateful to whatever you receive as blessing, Leviathan cannot tempt you to be envious. At isa pa, kung ika'y nakakaramdam na inggit, lagi mong iisipin, ang mahalaga naman sa akin kung ano ang tingin ng Diyos sa akin. Yun naman yun eh. What they think of you doesn't matter. What matters is how God looks at you. And you have to realize you are always loved. Eh ano kung hindi ka mahal ng tao? Eh ano kung hindi siya nag-like sa post mo? Ang mahalaga, mahal ka ng Diyos. Amen? Kaya kita niyo yung dalawang antidote, no? Kung ika'y mapagpasalamat at alam mong mahal ka ng Diyos, hindi ka na maiinggit.
And besides, yung mga naninira sa'yo, inggit lang yan. Kaya huwag ka maninira na ibang tao, ha? Halatang-halatang inggitera ka. Okay? Huwag ka mainggit. Kasi pagkatapos nun, paninirang puri na. Yan ang pinagmumulan ng bearing false witness against others. Amen? Next. Mammon. Greed. Anong kaibahan nito sa gluttony? Gluttony, pagkain. Greed, material na bagay. Okay? At ito rin ang dapat isa sa mga ituro sa mga anak at apo at kahit sa ating mga sarili, kung pwede pang magamit, huwag mo munang palitan. Okay? Be sure that you only possess those things and that those things do not possess you. Magkaiba yon. Sapagkat kung hindi ka na makapagpatuloy sa buhay nang wala ang mga material na bagay na to, ibig sabihin, ang mga bagay na ito ang nagmamay-ari na sa'yo. And that's what Mammon wants. Tandaan niyo yun. That we are possessed by these things. Okay? Kaya minsan iniisip ko, alam nyo, nung na-assign po ako dito, hindi ko alam kung ganun pa rin, pero pupusta ako, ganun pa rin. Ano yon? Na kapag ho nagsisimba kayo ng daily, alam, Father, may mga daily church workers, no? Natatandaan mo mga mukha nila, no? Pag wala sila, alam mo, absent eh. Kasi mga church workers, may mga permanente na upuan yan. Araw-araw. Oh, alam ko yan. May mga permanente na upuan yan. Pag may bagong nagsimba, birthday nun. Pag mag-asawa, anniversary nun. Mamaya-maya, lalapit yun sa sacristy. Papa-bless. Pero alam niyo po, kadalasan, kung titingnan, papansinin niyo yung pwesto ng mga tao, wala silang pakialam kung may katabi sila o wala. Ang mahalaga, malapit sa bentilador. Di ba? Yung nahahanginan. Pag linggo, ganun din. Gusto mong mahanginan. Ano naman ang kinalaman ng greed doon? Eto, nahanginan ka, pero ang hulog mo sa kolekta, 20 lang. Pag nahanginan ka, dagdag-dagdagan mo naman. Kumukonsumo ka ng kuryente eh. Kung 20 lang ilalagay mo, hanapin mo yung magbibigay ng 100. Sabihin mo, dito ka sa hangin. <laughs> But that's beside the point.
Greed is mammon. God is generosity. You get that? Pagbibigay. And you know, Mammon doesn't want us to know this. Alin po, Father? That as long as you are connected to God, who is nothing but giving, you can always give and give, and you will never run out of things. Did you get that? Ewan ko lang kung nasubukan nyo na. Na kung alam mo konektado ka sa Diyos na walang alam kundi magbigay lamang, kaya mo rin magbigay ng magbigay at mapapansin mo kahit kailan hindi ka mauubusan. That's the spiritual physics of life, of giving. Gusto nyo try natin? Tama, nagyukuan. Baka kasi yung kolekta umikot eh, no? Subukan nyo minsan kapag Sunday, pag naghulog kayo sa kolekta, huwag kayong titingin sa wallet nyo. Bunot lang. Sa bahay na lang kayo umiyak. Naibigay ko yung 1,000. Okay lang yon. Total, lahat naman ng bagay mawawala eh, no? Isa lang naman ang mananatili sa huli. Ang Diyos lang eh, no? Si Jesus lang naman ang mahalaga eh. At anumang bagay na naipon mo, anumang bagay na nabili mo, di mo naman pwedeng ipagmalaki yan sa harap ng Diyos eh. No? Magmamalaki ka sa Diyos na panghabang buhay, pinagmamalaki mo mga bagay na maglalaho, ay mag-isip-isip ka. Tanga ka. Kasi ano pa man ang naipon mo, nakamtan mo, dokumento, titulo, bank account mo, susi ng kotse, <laughs> mawawala lahat yan. Sorry. Remember yesterday? 15 years, Ondoy. Sa isang iglap, nawala ang maraming bagay. Kasama na si Father Ondoy. Kilala niyo yun? Diba? Nakita niyo? Kaya marami ka man damit na naipon, huwag mo ipagmamalaki, sapagkat pag ikay binurol, isang terno lang kailangan mo. You get that? Sabi ko nga rin, kahit marami kang kotse, kapag ikay hinatid sa sementeryo, isang kotse lang din maghahatid sa'yo. Hindi pa iyo. Okay? At huwag mo ipagmalaki yung mga titulo mo ng lupa. Doon din tayo magsasama-sama sa sementeryo. Maliit na lupa lang ang kailangan natin. So what's the use of being greedy? Sabi nga, mag-ipon ka ng kayamanan sa langit. And how is that?
Whatever you have, kung halimbawa hindi mo ka na kailangan, eh di bahagi mo. Eh na mahirap po sa atin eh. Hindi na naman natin kailangan, hindi na natin isusuot, ayaw mo pang ibigay sa iba. Gusto mo lang nakikita ron. Eh hindi naman sa'yo kasya na. Sister, maniwala ka sa akin. Pamigay mo na. Kahit anong Zumba mo, hindi ka napapayat. Paano pagka Zumba, bili ng Coke? Check your closets. I'm sure you have many clothings there that you do not need anymore, but you still do not want to let go. If you want treasures in heaven, learn to give it to someone who is in need. At least may gumamit, di ba? Ewan ko, nagsisimula pa lang si Father Manjo sa pagiging pare. Ilang buwan pa lang. Ako, 23 years. Ang dami na hong parokyano nagbigay sa akin. Kahit dito noon, nagbibigay ng damit. Father, nagustuhan mo yung binigay ko? Ay, opo. Ba't di niyo po sinusuot? Ay, hindi kasya. Eh, nasaan po? Binigay ko po sa iba. Magtatampo. Ba't ko raw binigay sa iba? Di ba mas maganda may gumamit? Binili mo yun eh. Pera mo yun eh. Anong gagawin ko? Ipa-frame ko lang? Eh di binigay ko sa kasya. Kasi ang hirap sa inyo, hindi kayo nagtatanong ng size. Magtanong kasi kayo. Dati small yan. <laughs> Extra small pa. <laughs> Okay? You get the point here? Okay. Continue. Dalawa na lang to. Lucifer. Pride. Kayabangan. Today is the feast of Saint Vincent de Paul. And one of his more famous quotations is this. Vincent de Paul said, "Humility is nothing but the truth. Pride is nothing but lying." Oh, ang ganda ng sinabi niya, no? Na yung mga totoo raw, ito yung mga tunay na mapagkumbaba. Pag nagsasabi ka ng totoo, pag hindi ka sinungaling. Humility yon. Paano nangyari yon? O di ba mga kapatid, makaka-relate kayo, may mga bagay na ayaw natin pag-usapan. Ito yung sermon ko kanina umaga eh. Di ba? Ano-ano yon? Edad. Ayaw na ayaw mo matatanong. As much as possible, pag tinanong ka, gusto mo ibaba. Eh mukha ka namang 80 na talaga. Kahit anong kulay ng buhok mo, yung balat mo pang 90 na. Di ba? Pero bakit ayaw mo sabihin yung totoo? Why not tell them, I'm 85 and be proud of it? Alam niyo po yung nagsasabi ng mas mababa sa tunay niyang edad, hindi niya po nare-recognize kung gaano na siya kahabang taon na minamahal ng Diyos.
Pag sinabi mo yung totoo, I'm 85 years old. Wow, sana all. Na umabot ng 85 na minamahal ng Panginoon. Ako po, 50 years na akong minamahal ng Diyos. Okay? That's humility. Ano pa ayaw niyo pag-usapan? Edad. Maliban doon, sweldo. Eh ano ngayon? Ano ngayon kung mas mababa sa kanya? Mas mahal ba siya ng Diyos kaysa sa akin? Alam niyo, sasabihin ko sa inyo, alam ko minsan kapag yung mga nanay nag-uusap-usap, pag may nagtanong, kumusta mga anak ninyo? Kapag may isang nagsabi, successful po siya, isa lang ibig sabihin nun, malaki ang kinikita. Kasi yun ang ating connotation ng success. Malaki ang sweldo. So ngayon, yung mga nanay nag-uusap, successful anak ko, doktor siya sa Amerika. Uy, ayos. Ako, successful din anak ko. Lawyer siya sa United Nations. Oh. Yung isang nanay, sabi, di ko alam kung successful anak ko eh. Pero katikista siya sa simbahan tsaka sa public school. Hindi naman malaki kita niya. Tanungin niyo kung sino pinaka-successful sa tatlo. Kung pera susukatin, at ang alam ng mundo, yung unang dalawa. Pero sa kaharian ng Diyos, naniniwala akong successful din ang taong marunong tumulong sa kapwa kahit hindi malaki ang perang natatanggap. Kasi yung success para sa atin, dapat ipagmayabang. No. We're called not to be successful, but to be faithful to God. Amen? Kaya ho kahit na ganyan, okay lang yan. Ayaw nyo pa matatanong, ilan ang anak ninyo? Eh wala. Diba? Pag walang anak, ayaw pag-usapan. Pwede naman sabihin, wala po kami anak eh. Siguro, ito'y kalooban ng Diyos na hindi kami magkaanak para mag-focus kami sa isa't isa. O kaya panawagan sa amin ay mag-ampon. That's the truth. Then you become humble. Di ba? Iba naman, ilan anak nyo? 50. O, ayaw niya rin matanong kasi 50 anak. Sa iba-ibang lalaki. <laughs> Okay? Pero nakita niyo na po kung bakit humility is truth and pride is lying? Because the father of lies is Lucifer. Pride.